Inanunsyo ng Department of Public Works and Highways o DPWH na nasa karagdagang 17 silid-aralan ang naipatayo sa mga lalawigan ng Nueva Ecija at Tarlac na nagkakahalaga ng mahigit 60 milyong piso. Sa ulat ni Nueva Ecija 2nd District Engineer Elpidio Trinidad, kanilang naipatapos ang pagtatayo ng 6.6 million one-story 3-classroom school building sa San Isidro Central School sa bayan ng San Isidro. Ayon pa kay Trinidad, ang naturang gusali ay may kabuuang sukat na 256.5 square meters at kabilang sa proyekto ang instalasyon ng mga lighting features, ceiling fans at blackboard sa bawat silid-aralan. Samantala, pinakikinabangan na rin ng mga mag-aaral ng Felicidad Magday Elementary School ang isang 39.2 million 3-story 9-classroom school building na proyekto ng DPWH Tarlac 1st District Engineering Office. Ang bagong gusali sa nasabing paaralan na matatagpuan sa Barangay Tibagan, Tarlac City ay inaasahang malaki ang maitutulong upang matugunan ang pangangailangan sa silid-aralan ng lumalaking populasyon ng mga mag-aaral. Nagpapasalamat naman ang Head Teacher 3 na si Rachel Carla Sotomayor dahil mayroon ng sapat na mga classroom para sa lahat ng estudyante at hindi na nila kinakailangan pang magsagawa ng shifting classes na nagdudulot ng pagkaantala sa pagkatuto ng mga ito.
Magiging komportable at mas conducive for learning yung environment nila.
Kaugnay rito, naipatapos na rin ng Tarlac First DEO ang konstruksyon ng bagong one-story two-classroom school building sa Armenia Integrated School ng parehong lungsod na may kabuuang sukat na 171 square meters. Ipinahayag ni D.E. Farala na kabilang sa 6.4 million pesos na proyektong ito ay ang paglalagay ng solar lights at accessibility features katulad ng wheelchair ramp na siyang magbibigay ng angkop na madaraanan para sa mga mag-aaral na may kapansanan. Dagdag pa rito, iniulat din ni Farala ang pagkumpleto sa 8.9 million one-story three-classroom na gusali sa Camiling Science High School sa bayan ng Camiling, Tarlac na may sukat na 264.42 square meters. Nagpapasalamat ang mga opisyal ng paaralan at kalapit na komunidad dahil mas magiging maayos na ang pagdaraos ng klase at hindi na kinakailangang magsiksikan pa ang mga estudyante dahil sa karagdagang silid-aralan.
Dahil nabigyan po kami ng bagong classrooms, magiging mas conducive po ang teaching and learning process dahil hindi po sila magsisiksikan, conducive ang mga classrooms, well-ventilated. Kaya po yung mga ginagawa ng mga bata, magiging quality rin po siya.
Para sa Infra Bulletin Online, Paul Lumba, kaagapay tungo sa konkretong pag-unlad.